Grabe yun. Gabi sa inyong lahat. So, nandito ako ngayon sa isang abandonadong bahay kung saan meron daw ano guys, aswang daw na namamahay dito sa isang abandonadong bahay. Ah, nandito tayo ngayon sa isang ano, tinatawag nilang kubo daw. Yan o, medyo maulan ngayon. Yan o, maririnig nyo yung ano dito. Meron ng ano dito guys, aswang na sinasabi nila. So, ang lakas ng ulan. Try natin mag-explore dyan. Kaso hindi ko alam kung saan yung daan dito. So, bahala na no. Sama natin si God. Ito yung bahay. Ayan yung ano, motor ko. Motor ng pinsan ko. Hiniram ko guys. So, wala pong ano dito guys, kapitbahay. Ayan yung daan. So, papasok tayo dyan. Saan yung daan dito? Hindi ko alam guys kung saan yung daan dito. Baka may ahas dito no. Ah. Hello? Pwede ba pumasok dito? Yan yung bahay guys. So, inabandon na to guys. Tagal na itong abandonado. Yan guys oh. Ang balita daw dito guys. Ah, meron lang na ano dito. Aswang daw. Wah! Parang may tinig ng aswang guys. Yun guys, parang may aswang dito guys. Sa lugar na to parang may aswang. Yan no? Narinig niyo ron? Yan no? Parang may aswang dito guys. Grabe itong bahay na to. Grabe itong lugar na to. Inabandon daw guys. Kasi daw ano, may gumagala daw na aswang daw dito. Yan oh, may tunnel pa oh. May tunnel sa ilalim. Libutin muna natin no para safety tayo. Hello? May nakatira ba dito? Nagbablog lang po ako dito. Hello?
Ano to guys, ginagamit nila pang pang bulmil ng ano, gold. Oh! God! Sino yan? Aswang ka ba? Oh! Tignan natin guys kung totoo yung aswang na sinasabi nila dito. Dito sa taas oh, kumalabog. Hello? Ayan guys, oh. Dito guys. Oh! My God! Tignan natin no kung mayroon dito. Uy! God. Hello? Bigat ng ano dito guys. Ng kung mayroon mang ano dito, elemento, uh, pasensya na po no. Malaki pala dito guys. Grabe guys. Dito oh, nagkumakalabog dito. Wow! Wow! May kumakaluskos doon oh. Dito sa may yero. May kum... Oh! Oh! Wag, wag naman kayong ganyan. Wow! Wow! Parang may tumatakbo dito. Hindi, hindi maano. Ah. No! Sino yan? Oh! Delikado dito. Kulang kasi mag-isa dito guys. Yun guys. Pasensya na po no kung ano, nadisturbo ko kayo dito dito mga elemento. Grabe. Hallelujah. Ha! My God! May tumunog dun guys. Tinig ng kikik. Ah! Woo! Grabe itong bahay na to.
Shh. Grabe. Muntik pa. May, may tumunig sa ano guys, pagtalikod ko dito. Buti na lang hindi ako nahulog. Diyan oh. Whew. Wow! Sino yan? Babain natin guys, babain natin. Ay, ang hirap ng daan. Uh. Ay. Ay. Sino nandyan? Grabe itong bahay na to. Totoo guys, may aswang dito guys. Kaya pala, ano, nilinisan tong bahay na to. You know? May tumakbo. Dito guys. May tumakbo dito. May, nakatalikod ako dyan. Tapos, grabe. Oh! Oh my God! Oh my God! Grabe yun. Oh my God, oh my God. My God! Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Grabe. Grabe yung guys. Yung pinto sinirado. Yan oh. Grabe, delikado dito. Umuulan pa oh. Sige. Try nyo akong hamunin na magkaalaman tayo. Grabe active dito. Legit dito na bahay guys. Legit dito. Merong ano dito nagpaparamdam. Yan oh, may tubig pa oh. Grabe oh. Nakabukas yung ano dyan. Yung pintuan. Sinirado guys. Kitang-kita sa camera yun guys. May ano dito, may something dito. Dito baka may ano dito. Grabe. Whew. Hindi ko alam kung makakaya ko pa to. Pero, whew, grabe. Balikan natin sa taas, no? Kasi, ano, may parang may tao sa taas.
Sino nandyan? Kasirado dito guys. Yan oh, ang hirap ano, ang hirap. Ay, balikan natin baka nandito yun. Ayan guys oh. Nakasirado. Ah! Okay guys, may humila sa paa ko guys. Eh! Ah! God! Ah! Sakit ng paa ko. May humila guys, may humila sa paa ko guys. Grabe itong bahay na to. Nakabukas to, nakabukas guys. Pero bakit nakasirado to? Grabe. Ito yung mga ano nila dito guys. Ito. Sige, sige. Nahamon ko kayo. Sige, magpakita ka aswang. Ayan o. Ayan guys. Ayan guys. Niyugyug yung bahay guys. Ayan guys. Niy- wow! Grabe, grabe to, grabe. Hoy! Sige, sige, sige. Sige, lapit ka dito. Ayan guys, oh, niyugyug yung bahay oh. Ayan oh. Kita nyo guys oh. Niyugyug yung bahay oh. Grabe. Woo! Grabe itong bahay na to. Sige, try mo lang pumunta dito. Grabe, niyugyug yung bahay guys. Oh, hindi ito maalog guys oh. Grabe, ang lakas. Ang lakas na nakatira dito guys. Grabe. Pangilang beses na guys. Woo! Bumukas. Sumirado ulit to. Nakabuka, nakabukas to guys. Nakabukas to. Grabe. Woo! Ah. Grabe itong bahay na to. Pinaglaruan ako dito. Yun oh, may mga buti dito oh. Grabe.
Okay, comment guys. Grabe to. Niyugyug dito guys. Hindi basta-basta malug to. Oh. Ang bigat ng bahay na to. Grabe ang lakas dito guys. Dala tayo nito. Baka may aswang dito. Grabe. Eh. Grabe yung buong katawan ko guys. Parang nakuryente. Sa kaba. Grabe. Grabe guys. Grabe dito. Ito yung pinaka ano guys, pinaka worst na nablagan ko. Niyugyug yung bahay at yung pinto. Sinirado. No? Grabe. Grabe itong bahay na to. Humina na yung flashlight ko. Grabe yung pintuan guys, sinirado. Yan oh. Ah. Grabe itong bahay na to. Yan guys, open niya. May naririnig ako guys, may, may naglalakad. Oh. Dito no, focus natin dito no. Grabe itong bahay na to. Ako yung nasampulan dito guys. Grabe. Nasampulan ako dito. Whew! Grabe itong bahay na to. Yan guys oh, yung paligid ng bahay oh. Umuulan pa guys. Grabe. So yan na lang guys. Ah, uh, hindi na ako magtatagal dito. Grabe. Grabe nga uh, active dito. Grabe yung pagpaparamdam.
Paki-comment na lang guys kung ano, meron kayo nakita. Grabe, ang sakit ng ano, paa ko, hinila doon no. Hinila yung paa ko. So, ayan o, subscribe my channel, REALGHOSTV. Ah, sana magustuhan nyo to. Ah, paki-share na lang guys at yun lang. God bless.